Yun, good morning sa inyo. Shout out mga taga Riyadh. O, para sa mga taga Riyadh to na schedule ngayong araw. Pwede ka na mag-pick up pag napanood mo tong video na to. No mga nakaraan, yung mga nabunot natin, kailangan daw sila deliver, hindi sila makalabas. So, kailangan natin silang padeliveran, no? Ang problema naman natin ngayon ay hindi natin sila mapadeliveran kasi walang available na driver. So, aantayin na lang daw nila ako at may request daw silang pagkain. So, sige. Bunot tayo ng panibago yung makakapag-pick up. So, sana makakapag-pick up to si Kabayan para makuha na yung mga free food dun kay Fatima. So, ito, binubunot na ni Commander yung mananalong taga Riyadh. So, ito na yung naka-schedule ngayong araw. Pag napanood mo to, message mo lang ako sa WhatsApp para ma-send ko sa iyo yung details. Yon, congrats kabayan. Number 19, Jonalyn Martinez. So, ikaw yung nabunot natin for schedule ngayong araw. Pick upin mo na yung free food mo. Nandun na, nakaready na kay Fatima. So, message mo ako sa WhatsApp para masend ko sa iyo yung complete details ng pick up location. So, pick up lang. Pero kung deliver ka kabayan, bubunot na lang ulit kami ng panibago. So antayin nyo na lang si Mamang Guard. Sa mga delivery dyan, antayin nyo si Mamang Guard. Pwede kayo mag-request ng free food. So ang importante, nanalo kayo na, bunot na kayo sa schedule. So secured na yan. Kayo na yung makakatanggap ng free food pagdating ni Mamang Guard. So congrats sa mga nabubunot natin. Huwag kayong mawalan ng pag-asa yung mga hindi pa nabubunot. Magkakaroon kayo ng chance kasi dyan lang kami sa listahan na yan magbe-base kung sino yung pagkakasunod-sunod na magpipick up o madideliveran. So lahat, lahat kayo mabibigyan ng free food, uubusin namin yan ni Commander. So sa lahat ng hindi pa nakakapagpalista, magpalista kayo sa YouTube live natin. Suportahan niyo yung YouTube live natin. Araw-araw nagla-live kami sa YouTube live. So abangan niyo yun. Alas 5 ng hapon. Abangan niyo yun. Depende sa availability ni Mamang Guard. So maraming maraming salamat. Mag-invite kayo ng mga kakilala niyo para po makatulong din tayo sa kapwa natin. Shukran!